Naging usap-usapan sa buong mundo ang Occupy Movement na nagsimula sa mga protesta sa Wall Street sa Amerika noong nakaraang taon. Ito raw ang pagkilos nila laban sa hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Kumalat ang protesta sa iba't ibang panig ng mundo at ngayon nga dito sa Pilipinas, Occupy S M naman ang isinagawa ng mga rallyista laban sa pagtatanggal ng mga puno sa Baguio City. Live mula sa Quezon City, may report si Susan Enriquez. Susan?
Maki, umabot na hanggang sa loob ng S M ang pagkilos ng mga grupong tumututol sa pagputol ng mga puno sa Baguio City. Pasado alas siyete na magsabay-sabay na kumilos sa loob ng S M Megamall ang mga grupong tumututol sa pagputol ng mga puno sa Baguio City. Suot ang mga puting t-shirt at mga letrang kulay green, ipinahayag ng mga ralista ang kanilang mga hinaing sa pagputol ng puno. At dahil sabay-sabay ang pagkilos, halatang nagulat ang mga security guard. Kaya pilit pinalabas ang mga nag-lightning rally na lumikha ng bahagyang komosyon sa mga nasa loob ng mall. Paliwanag naman ng isa sa mga sumama sa pagkilos na si Jim Libiran, hindi magkakakilala ang mga sumama sa lightning rally, bagkus ay tumugon lamang sa social networking site na suportahan ang pagkilos na Occupy S M.
Walang grupo tong mga batang ito, no? Ah, mula sa Facebook at social media, parang nagkasundo sila na kumilos do sa gagawin. Suportahan yung nangyayari sa Baguio.
Ah, kanina lang no, ah, sa Facebook, ah, may isang information na nakarating sa amin na may, magaga- may magaganap na flash mob sa loob ng Megamall para kondinahin yung S M sa gagawin pagputol ng puno sa, sa Baguio. So after ng trabaho, alas singko, nagbiyahe agad kami from papunta dito.
Ilan sa mga sumama sa rally ang pinigil di umano ng mga security guard ng S M ng halos labing limang minuto.
Sumama po kami. Um, actually, uh, pinakita lang namin yung nasa shirt namin.
Naniniwala po kami na yung ginagawa, ginagawa sa Baguio, para po sa lahat yon, para sa kinabukasan ng kinabukasan natin, para sa lahat ng tao.
Uh, individuals lang po kami nagpunta dyan para uh, tumutol din sa ginagawang uh, pagputol ng puno ngayon sa Baguio.
Una naman pinuntahan ng mga rallyista kaninang umaga ang S M North EDSA, pero sa lakas ng sound system ng mall na bahagi raw ng aktibidad nito, nalunod ang mga sigaw ng mga nagpoprotesta. Dahil dito, nairita ang mga rallyista. Dito na nagkagitgitan ang mga rallyista at mga gwardiya ng mall. Itinaboy ang mga rallyista hanggang sa mapunta na sila sa EDSA. Pero hindi sila natinag at itinuloy pa rin ang programa. Dahil sa tulakan, nagtamo ng galos ang ilan. Nasira ang sound system na dala nila at ang cellphone ng isa sa kanila nagkalamat pa. Nanindigan naman ang pamunuan ng S M na maximum tolerance ang ipinatupad nila. Dati nang nanindigan ang pamunuan ng S M na sinunod nila ang lahat ng kondisyon ng D E N R para sa isinasagawang expansion ng S M Baguio. Hindi rin daw pagpuputol ang ginagawa roon kundi earthballing o paglilipat lamang ng mga puno.
Namin ngayong araw kay Noynoy Aquino sa Palasyo, sa D E N R, i-revoke nila yung kanilang binigay na permiso sa S M.
Maki, pasado alas otso na nang matapos ang uh, ginawang uh, flash mob dito nga sa loob ng S M Megamall at nangako ang mga sumama sa protesta na ipagpapatuloy nila ang mga pagkilos at uh, susuportahan nila ang anumang pagkilos na tumututol sa pagputol nga ng mga pine tree o mga puno sa Baguio City. Maki?
Susan, kumusta naman yung operation ng mall? Na apektuhan ba?
Well, actually, uh, hindi naman siya naapektuhan. Pero syempre, yung uh, gaya ng inaasahan dahil nga medyo pinilit na mailabas ng mga security guard yung mga sumama sa rally, medyo nagkaroon ng bahagyang uh, komosyon at uh, tumawag ito ng pansin doon sa ibang mga nasa loob ng mall at uh, kaya may mga sinasabi na yung ilan sa mga kinwestiyon doon, no, para pansamantalang pinigil ng mga security guard dahil ilan sa mga shoppers na naghawak ng kanilang mga cellphone at kumukuha ng video doon sa pangyayari. But uh, hindi naman na naapektuhan ang uh, operasyon ng mall. Tuloy-tuloy pa rin naman ito sa kakabila ng ginagawang uh, pagpapalabas uh, ng mga gwardiya doon nga sa mga sumama sa protesta. Maki?
Eh, Susan, dun sa mga nakausap mong rallyista, ano sabi nila, gagawin ba raw nila uli ito?
Well, actually, Maki, yun ang talagang uh, sinasabi ng mga rallyista, no? Yung mga sumama, siyempre sabi nila talagang magpapatuloy sila sa kung anong paraan ang gagawin nila, kung paano makakabuo ng mga grupo, ay hindi, uh, hindi na nila nilinaw yan, ano? Although ito nga sinasabi ito sa mga networking site, ano? Pero siyempre, yun lang sa mga nando doon sa loob ng mall, may mga naririnig tayo, no? Sabi nga nila yung pagkilo, sana sa labas na lamang. Pero siyempre, ang uh, sinasabi nito mga grupo ito, gusto nila na makakuha ng uh, mas maraming suporta doon sa mga kababayan natin at uh, para sila ay uh, suportahan doon sa kanilang ginagawang pagkilos na tutulan ang uh, pagputol ng mga puno dyan sa Baguio City. Maki?
Maraming salamat, Susan Enriquez.